Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong February fourteen at February fifteen, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February fourteen. Ayan, happy Valentine's po sa lahat. At ayan, dito po tayo sa February, yan po ay two. At fourteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin, kagaya pa rin po ng dati. Sa mga numerong ito, isisimplify lang muna natin sila. Dito, zero plus two is two, one plus four is five, at two plus four is six. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. two plus five is seven, at five plus six is eleven. Ganyan din po sa bandang baba. seven plus eleven is eighteen. Ito po ang unang numero natin. Meron tayong eighteen. At yung pangalawang numero natin, yan, dito pa rin po. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus five plus six is thirteen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayo ritong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. thirteen, eighteen o kaya naman ay eighteen, thirteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numbers natin, itong thirteen at eighteen, isisimplify din po muna natin yan bago natin sila isumada para mas marami tayong mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa thirteen, one plus three, yan ay four. At sa eighteen naman ay one plus eight is nine. Ito ang isusumada po natin, four at saka nine. Unahin natin ng four, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin dyan ng thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa four. At isunod naman natin itong nine. Dito sa nine, kunin muna natin yung eighteen.
Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman po natin dito sa nine. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February fourteen. Meron po tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, thirty-six at twenty-seven. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, pili lang po tayo rito. At yung sample natin, kinuha natin dyan ng thirteen, thirteen at twenty-seven. Ayan. Then, thirty-one, twenty-two. At four, eighteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong February fourteen. Meron tayong thirteen twenty-seven, thirty-one twenty-two at four eighteen. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan niyo na po itong mga kombinasyon natin nakuha to, ay pwede pwede na rin po silang matayaan. Pwede rin po kayong magdagdag o kaya kumuha pa dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February fourteen. At next naman natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong February fifteen. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February, yan po ay dos pa rin tayo rito. fifteen naman sa ating petsa at twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Uh, simplify lang po muna natin sila. zero plus two is two. one plus five is six. At two plus four is six. Ayan, dito rin po sa bandang gitna. two plus six is eight. At six plus six is twelve. Ganun din po sa bandang baba. eight plus twelve is twenty. Ito po ang unang numero natin. Meron tayo ritong twenty. At yung pangalawa naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus six plus six is fourteen. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong fourteen.
At meron na rin po tayo ritong kombinasyon. Ayan, pwede, pwede na po natin itong matayaan. fourteen, twenty o kaya naman ay twenty, fourteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po itong kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, simplify muna natin bago natin isumada. Dito po tayo sa fourteen. one plus four is five. At sa twenty naman, two plus zero is two. Yan naman po ang isusumada natin ngayon, five at saka two. Unahin po natin ang five. Ayan, isumada natin. Kunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. Then, yan po yung sumada natin sa five. At sunod natin itong two. Dito naman po sa two, kunin muna natin itong twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po dyan ang eleven. Sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin naman po dyan ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin ang twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong February fifteen. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, two, twenty, eleven, thirty-eight, at twenty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga personada natin, mga nagugustuhan po natin mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang eleven at twenty-three. Then twenty-nine, twenty-nine at fourteen. At five at twenty. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung nagustuhan niyo po itong mga to, ay pwede niyo rin pong matayaan. Pwede kayong magdagdag o kaya naman po dito sa mga naka-encircle natin mga numero kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa yung mga kursunado natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February fourteen at February fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.